Andrea, naunsa man ka? Shh, di naman ka diya moliyok. Paghawid naman ka dag ballpen. Gikuha sa imong mama ang papel. Gusto ka magsulat? Sa imong mama, oh. Kuha ang papel. Hoy. Shh. Asi. Hoy. Liyok-liyok mo diya gamay. <laughs> Hoy. Aka nagmanikin. Amo ni ikaw, si tuya-tuya naman. Yata ga ang cellphone. Ilingaw sa iya. Malingaw siya. Andrea, tara, Cocomelon ah. Shh. Cocomelon. Ah, liyok siya, liyok. <laughs> Cocomelon. Ay, man. Ano masuko man? Cocomelon nga. Asi. Suko man. Ah, gikuha ang papel. Sulat ka. Ah. Dance daw. Unsa naman ni?
Oh.